Idinadaing ng mga Pilipinong mangingisda ang kakarampot na huli sa Scarborough Shoal sa eksklusibong panayam ng DZRH 2x2 kay Efren, isang Pilipinong mangingisda. Kung dati ay araw-araw silang may huli, ngayon ay minsan na lamang umano sa isang linggo. Kapansin-pansin din umano ang mga Chinese vessels na nakapalibot sa bahura pero hindi naman umano sila tinataboy. Giit ng mga mangingisda, payagan silang makapasok sa Scarborough upang makapanghuli ng mga isda dahil puro China vessels umano ang nakikinabang sa yamang dagat.
Mahina ng isda, sir. Mahina na, tapos di kami makapasok doon sa loob.
Ah, mm.
Nakausap ng DZRH ang mga mangingisda sa tulong ni Attorney Goyo Larrazabal na bumisita at personal na inalam ang kalagayan ng mga mangingisda doon. Matatanda ang tablado kay Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang gamitan na rin ng water cannon ang pangharas ng China sa West Philippine Sea. Sabi naman ng mga mangingisda, sapat na sa kanila ang ginagawang hakbang ng pamahalaan basta't nakapanghuhuli pa rin sila ng mga isda.
Ah, yun lang, hindi naman makaya siguro natin yung China na ipagkuhan sa gobyerno yan. Ira siguro. Eh, pwede na yun. Wala, basta makapanagat lang kami dito.
Yun ang importante.
So, kung hindi na kami anuhin ng harasin ng China, okay na lang sa amin.
Mm.
Para sa MBC TV Network News, ito si Yuel Reyes. Sama-sama tayo, Pilipino.